Kinabukasan ay dumalaw si Nanako sa bahay nila Ippo, dito ay nag-take advantage si Nanako sa natutulog na si Ippo. Pero hindi natuloy dahil dumating rin si Kumi at pinagalitan siya. Nakilala ni Nanako si Kumi na sinabihan niyang kapatid ni Kamatayan. Habang nagtatalo sila, ay dumating din si Marie para sana interviewin si Ippo. Dito ay nababahala si Kumi dahil tila nagkakaroon siya ng karibal kay Ippo. Dahil dito ay nagkaroon sila ng pagtatalo nang biglang dumating ang nanay ni Ippo, para pakalmahin sila. Sinabi ng nanay ni Ippo kung gaano niya pinagmamalaki ang kanyang anak na si Ippo. Pagkagising ni Ippo ay hindi na niya naabutan ang mga babaeng dumalaw sa kanya. Pagpunta ni Ippo sa gym, ay hindi niya nakilala si Aoki, dahil sa sobrang payat ng katawan nito. Nalaman ni Ippo na masyadong na-pre-pressure si Aoki sa darating niyang title fight. Pagkatapos ay kinausap ni Ippo si Komogawa, at dito ay na-realize na ni Ippo ang kahinaan ng Dempsey, pero sa kabila nun ay determinado pa rin si Ippo na mapalakas ang Dempsey. Sa mga sumunod na araw ay hindi ulit nakilala ni Ippo si Aoki, dahil sobrang taas naman ng timbang nito. Dahil dito ay nababahala na sila Ippo, kung magagawa pa kayang manalo ni Aoki. Pero sa kabila nun, ay determinado pa rin si Aoki, dahil sa tingin niya ay ito na ang huling pag-asa niya sa boxing. Maya-maya pa ay pinuntahan siya ni Kimura at sabay nilang binalikan ang kanilang nakaraan. Samantala naasar ang makakalaban ni Aoki, dahil natatapakan ang pride niya, nang may tapat siya sa mahinang boksingero na kagaya ni Aoki. Dumating na ang araw ng weigh-in. Dito ay naabutan niyang nakahubad si Aoki, dahil dito ang tingin niya kay Aoki, ay hindi nagseseryoso sa laban, kaya mas lalo siyang naasar dito. Pakiramdam ni Aoki ay labis na natapakan ang pride niya dahil sa pinakitang ugali sa kanya ng champion, pero sa kabila nito ay naniniwala pa rin siyang mananalo siya gamit ang frog punch. Napag-usapan nila Ippo si Aoki at Imai, sinabi nilang sa tingin nila ay may pagkakapareho ang dalawa, maya-maya ay napatunayan nilang parehas lang talaga ang dalawa, dahil parehong mahilig sa pangit. Habang nanonood ng laban ni Aoki ay nasabi ni Imai na hindi siya pwedeng matalo kay Aoki, dahil nakipag-break siya sa kasintahan niya, para lang makapag-focus sa boxing. Habang si Aoki naman ay ginagawang lakas ang pagmamahal ni Tamiko. Dumating na ang araw ng laban, ang unang lumaban ay si Itagaki.
体が思うように動かない。昨日の暴飲暴食のせいか。
Habang naglalakad ay nakita ni Imai na magkayakap si Tamiko at Aoki, dahil dito ay naisip niya, na nang bababae lang si Aoki, sa kabila ng nalalapit na laban nila kaya mas lalong naasar si Imai.
僕はあなたのように甘ったれた気持ちでリングに上がって。
見せてもらいましょうか。
Kahit nahirapan sa laban si Itagaki ay nagawa pa rin itong manalo.
学ぶだ。
青木さん、勝ちました。
Bago magsimula ang laban ay confident si Aoki dahil kay Tamiko. Ito ang matagal ng pangarap ni Aoki, ang maging main event. Nagsimula na ang round one, pero naasar ang mga audience dahil walang umaatake.
何やってんだ！カエル出せって言ったろ！二人とも手出さなきゃ。
Sa wakas ay nagdesisyon ng umatake si Aoki, pero siya ang nadihado.
チャンピオンの左が右、丁寧に距離を測ったパンチがチャンピオンの生命線。崩す術はあるのか挑戦者。
Ginamit ni Aoki ang frog punch pero hindi tumama, pero naisip ni Imai na malakas ang frog punch. Muling umatake si Aoki gamit ang nakakalitong timing.
しかし明らかに翻弄されています。このボクシングは
Nagawang makounter ni Imai ang frog punch, bagsak si Aoki. Sa kabila nito ay nagawa pa rin makabangon ni Aoki, pero nasabi ni Ippo na nakakapanghina ng loob ang makounter ng kalaban ang special technique mo. Muling napabagsak ni Imai si Aoki gamit ang jab, pero nagawa pa rin itong makabangon at makasurvive sa laban. Sa mga sumunod na round ay patuloy lang na nabugbog ni Imai si Aoki. Pero sa kabila nito ay parang si Imai pa ang labis na nahihirapan, na pinagtatakahan nila Ippo. Pagkatapos ng ilang round ay nalaman na ng kampo ni Imai na pinaglalaruan siya ni Aoki. Sa sumunod na round ay frustrated na si Imai at pagod na pagod. Nasabi nila Komogawa na pagod na pagod na rin si Aoki, at hindi lamang nito pinapahalata. Natapos ang round na nakakalamang na si Aoki sa laban. Nasabi nila Takamura na balak nang tapusin ni Aoki ang laban sa susunod na round. Labis na kinagulat ng lahat nang biglang bumagsak si Imai gamit ang bagong teknik ni Aoki. Nagawa pa ring makabangon ni Imai pero yumakap na lamang ito para makasurvive habang naiisip na napakalakas ni Aoki.
じゃない。や、やめろ。
カエルパンチ炸裂。これが
Nagawang mapabagsak ulit ni Aoki ang champion, habang naiisip ni Aoki na para siyang frog, na nagpumilit magsumikap hanggang maabot ang pagiging kampiyon. Ngunit nakabangon pa rin si Imai, dahil dito ay biglang na-pressure si Aoki. Natapos ang round, naisip ni Imai na kaya siya nahihirapan ay dahil iniwan niya ang nag-iisang inspiration niya, ang kanyang kasintahan. Nag-umpisa na ang sunod na round, naging aggressive si Aoki sa pag-atake, habang napagtanto ni Imai na sinayang niya ang babaeng nagpapahalaga sa kanya. Inulit ni Aoki ang sikreto niyang teknik pero hindi na ito nagtagumpay laban kay Imai. Nagpatuloy ang banatan at walang gustong sumuko.
しかしこの人は全てを思い知らされた。そして教えて。
Kahit halos wala ng lakas ay nakapagsagawa pa rin ng frog punch si Aoki, pero hindi na ito sapat dahil halos wala na siyang lakas at pareho na lang silang bumagsak. Nauwi sa desisyon ang laban at naging tabla. Dahil dito ay nasabi ni Takamura na parehong talunan ang dalawa at bulok lumaban. Dahil dito ay nasampal ni Kimiko si Takamura, na kinagalit naman niya, at nakapagsalita siya ng masama sa naging laban ni Aoki. Pagkatapos ng laban ay binalikan ni Imai ang kanyang kasintahan, pagkatapos ay nagpasalamat siya kay Aoki. Naisip ni Aoki na sana ay natalo na lang siya para tuluyan na lamang siyang nag-quit sa boxing. Kinagabihan ay gusto sanang humingi ng tawad ni Takamura kay Aoki, pero nalaman nilang masaya pa rin ito dahil kay Kimiko.
幸せそうだからまた今度でいっか。
引退もなさそうだし。
Isang linggo ang nakalipas ay bumalik na si Aoki, na inakala nila Ippo na magpapaalam na ito sa boxing. Pero hindi pala, sa halip ay nagkaroon pa ito ng bataan na umiidolo sa kanya. Nagkaroon ng comeback fight si Sendo at napaka-impresibo ng naging laban ito. Pagkatapos ng laban ay pinuntahan ni Ippo si Sendo sa locker room. Dito ay nakilala niya si Sawamura, na nagpakilalang sparring partner ni Sendo. Pero hindi maganda ang ugali ni Sawamura, dahil sinabihan nito si Ippo, na huwag gamitin ang walang kwentang teknik na Dempsey, kung sakaling magkaharap sila sa isang laban. Pagkaalis ni Sawamura, ay sinabi ni Sendo kay Ippo na magaling na counter-puncher si Sawamura, at sa tingin niya ay mas magaling pa ito kay Miyata. Dahil sa mga sinabi ni Sawamura ay labis na naasar si Ippo. Nagkaroon ng press conference sa magiging pagdepensa sa kanyang title, mabigat ang mga salita na binitawan ng challenger ni Takamura. Pero mas mabigat ang binitiwang salita ni Takamura, at sinabing ito na ang last na laban niya sa division na ito, dahil magtataas na siya ng timbang hanggang makarating siya ng heavyweight. Dumating na ang araw ng laban, galit na galit sa kanya ang challenger niya. Nag-umpisa na ang unang round, ginaya ni Takamura si Aoki. Pero hindi ito umobra at nabanatan siya. Pero sa kabila noon ay nagawang manalo ni Takamura nang seryosohin niya ang laban. Pagkatapos ng laban ay sinisi niya si Aoki dahil walang kwenta pala ang teknik nito. Kinausap ni Komogawa si Ippo para sa susunod nitong laban. Nasabi ni Komogawa isang cheese champion si Ippo dahil napakarami nitong challenger, ang ibig sabihin ay iniisip ng karamihan na madaling matalo si Ippo. Pinapili siya ni Komogawa kung sino ang gusto niyang makalaban, dito ay nagulat sila Komogawa, dahil ang pinili ni Ippo ay si Sawamura na pinakamahirap na kalaban. Pag-uwi ay magkakasamang pinanood nila Ippo ang mga naging laban ni Sawamura, dito ay nalaman nila na gustong-gusto ni Sawamura na pahirapan ang mga nakakalaban niya, kaya pinapaabot niya ito sa decision. At sa kabila ng pagiging pro boxer nito ay nakikipagsuntukan pa rin ito sa kalye.
Your flesh and blood, flesh.
Kinabukasan ay grabe ang determination ni Ippo, dahil nakakaramdam siya ng pagkainis sa fighting style ni Sawamura na labis na pagpapahirap nito sa kanyang mga kalaban. Kinahapunan ay dinalaw ni Sawamura ang kanyang professor. Sa una ay nag-usap sila tungkol sa pinagmamalaking teknik ni Sawamura, ang counter. Pero maya-maya pa ay napunta ang usapan tungkol sa pagpapahirap ni Sawamura sa kanyang mga kalaban, at para itong hayop na gustong-gusto ang ginawang pagpapahirap sa kalaban. Dahil dito ay nakakaramdam ng pagsisisi ang kanyang professor, na dinala niya pa sa boxing si Sawamura. Sa kabila ng pagkabahala tungkol sa pagiging counterpuncher ni Sawamura, ay naniniwala pa rin si Ippo na mananalo pa rin siya gamit ang Dempsey. Sinubukan nila i-level up ang Dempsey, pero sinabi ni Takamura na baliwala ito, dahil malay-level up niya lamang ito sa actual na laban. Kinabukasan ay nakasalubong ni Itagaki ang mga tagasunod ni Aoki, dito ay nalaman niya ang mga kahinaan ng Dempsey ni Ippo. Kinahapunan ay nakasalubong ni Ippo si Volg habang naliligaw ito. Nalaman ni Ippo na naghahanap ng comeback si Volg sa boxing dahil balak nito pumunta ng Amerika. Pinatuloy muna ni Ippo si Volg sa kanyang tahanan. Dito ay humingi ng tulong si Ippo kay Volg para maging sparring partner niya, pero tumanggi si Volg dahil matagal na siyang hindi nagsasanay. Habang si Sawamura ay patuloy na nang babanat ng kanyang mga nagiging sparring partner.
てめえ、もう来ねえぞこんなジム。
いらねえよ。
るような飢餓感の中で五感を研ぎ澄まし、タイトルマッチの日。
Kinabukasan ay sinama ni Ippo sa Komogawa Gym si Volg, na labis na kinagulat nila Aoki. Pinayagan naman ito mag-training ni Komogawa at pinangakuan pa na ipapakilala ni Komogawa sa kakilala niya sa bansang Amerika. Humingi ng tulong kay Volg sila Itagaki na tulungan sa sparring si Ippo, pero tinanggihan ito ni Volg dahil wala siya sa kondisyon. Pero nagsimulang magtaka si Volg kung bakit parang takot na takot ang lahat sa magaganap na laban ni Ippo kay Sawamura. Dahil dito ay pinanood niya ang mga videotape na naglalaman ng mga laban ni Sawamura. Dito ay napagtanto niya na walang pag-asa manalo sa laban si Ippo. Gustong tulungan ni Volg si Ippo kaya nagpasya siyang habulin ang kanyang kondisyon para makatagal ng kahit tatlong round kay Ippo. Lumipas ang isang linggo, dumating na ang araw ng alis ni Volg papuntang Amerika. Pero bago umalis ay pumayag si Volg sa isang sparring kay Ippo. Naging matindi ang palitan nila sa mga unang round.
Gazelle Punch！
一歩も。
Pero pagdating ng round three ay lumabas na ang kakulangan ni Volg sa kondisyon. Ginamit ni Ippo ang Dempsey at dito ay nalaman nila ang kahinaan ng Dempsey ni Ippo.
死角から死角。見つけた。右フッ
Pagkatapos ng naging laban ay tuluyan ng nagpaalam si Volg papuntang Amerika. Sinabi ni Kamogawa kay Ippo na nagpigil pa sa suntok si Volg, pero nawalan pa rin ng malay si Ippo. Kaya kung nagkataon si Sawamura ang nakakounter sa kanya ay baka ikamatay ito ni Ippo. Naiisip ni Kamogawa ang isang teknik na pwedeng gawin ni Ippo, pero maaring umikli ang career ni Ippo sa boxing. Kinagabihan ay nalaman ni Ippo kung paano ma-level up ang Dempsey.
でもこれだ。
Lumipas pa ang mga araw, pinatignan kaagad ni Kamogawa si Ippo kay Miss Higuchi, dahil sa grabe na ang mga natamong pinsala nito dahil sa pag-level up ng Dempsey. Tinambangan ng mga kaaway niya si Sawamura, mabuti na lamang ay dumating ang kanyang dating professor at napigilan si Sawamura, bago pa ito makapatay ng tao. Dumating na ang araw ng press conference, dito ay hindi na makapagpigil si Sawamura na banatan si Ippo. Pagkatapos ng press con ay umalis kaagad si Ippo para makipag-date kay Kumi. Nasalubong ni Ippo ang professor ni Sawamura, dito ay nakiusap ito kay Ippo na talunin si Sawamura. Narinig ito ni Sawamura na kasalukuyang nagtatago. Na-disappoint si Ippo dahil sumama si Mashiba sa date nila ni Kumi. Habang naglalakad ay nakita ni Mashiba ang motor ni Sawamura, at nang lapitan nila ito ay muntik nang mabanatan ni Sawamura si Kumi, dahil dito ay muntik na silang magkagulo. Dahil sa ginawa ni Sawamura kay Kumi ay labis ang galit ni Ippo at Mashiba, ngunit kahit ganun ay nagawa pa rin magtimpi ni Ippo. Dumating na ang araw ng laban, nag-flashback kay Sawamura ang mga pinagdaanan niya, napatay niya ang kanyang sariling ama dahil sa pagtatanggol sa kanyang ina. Pero magmula noon ay pinaampon na siya ng kanyang ina dahil sa takot nito sa kanya.
まだ母親が迎えに戻ってくると信じているのか。
はっきり覚えてる。うまかっ。
沢村竜平、左のバレット、右の先行という無級チャンピオン、幕之内一歩の登場です。ぐーっと挑戦者は襲いかかった。まだゴング。
Nag-umpisa na ang round one, nagulat si Ippo dahil marumi lumaban si Sawamura, dahil dito ay na-penalty siya at kinagalitan ng mag-audience. Pero nagawang makabawi ni Ippo bago matapos ang round.
チャンピオンのリバーブローが突き刺さっ。
Sa second round ay nagpatuloy si Sawamura sa maruming laro, dahil dito ay mas lalong naging aggressive sa laban si Ippo.
渾身のボディーブロー。挑戦者の体がくの字に折れる。
入る。
手応えはあった。
Nagawang makabangon ni Sawamura, pero dahil sa hindi ito makasuntok kay Ippo, ay gumawa na naman ito ng maruming strategy. Matapos makapagpahinga ay nagseryoso na ito sa pagbabalik nito sa laban. Dahil sa kakaibang tindig ni Sawamura ay nahirapan ng makalapit si Ippo.
チャンピオン正面突破だ。
もらいながら、この左は連射できるのか。
Balak pa sanang umatake ni Ippo pero natapos ang round. Sa blue corner ay alam ni Sawamura na frustrated na si Ippo. Nasabi ni Miyata na maaring matalo si Ippo sa laban na ito. Nagsimula na ang third round, naging aggressive si Ippo sa pag-atake.
前進する。
それだけ固まりゃ逆に手は出し
Pero nababahala si Miyata dahil alam niyang nahulog sa pattern na ginawa ni Sawamura si Ippo.
ああ、血しぶき。
Nagulat ang lahat sa napakalakas na pag-atake na ginawa ni Sawamura kay Ippo. Hindi maintindihan ni Ippo kung paano siya tinamaan.
狙い定めたバレットが炸裂。みるみるうちに顔面が腫れていく。あっとカウンター一戦。
Natapos ang round at nagawang makasurvive ni Ippo. Sa red corner ay hindi na alam ni Ippo ang dapat niyang gawin, pero sinabihan siya ni Kamogawa na manatiling kalmado at bumalik sa basic. Habang si Sawamura naman ay sinasabing hindi masarap ang steak kapag hindi pa malambot.
けて美味しくいただきますよ。
Nagsimula ang sunod na round, dito ay nagawang makabawi ni Ippo dahil sa determination nito.
下にみっつか。
しかし激しく体を振ってかわすチャンピオン。
幕の内殺しだと。
Pero sadya palang pinapatagal ni Sawamura ang laban.
Dempsey roll か。
Nawalan ng malay si Ippo habang nakatayo, pero walang ginawa si Sawamura. Dahil dito ay sinabi ni Ippo na hindi siya pwedeng matalo sa isang tao na walang respeto sa boxing. Sa blue corner ay sinasabi ni Sawamura na malambot na ang mga muscle ni Ippo at natatakam siya dahil dito. Sa sunod na round ay pinaglaruan na lamang ni Sawamura si Ippo.
よりのごちそうだぜ。うまいぞお前。うん、よだれが出るよ。どこを切っうまい肉の条件。白く細かい。
Habang nang babanat, ay nag-flashback kay Sawamura ang pagpatay niya sa kanyang ama na lalong nagpagana sa kanya.
お前が望んだのは幕の内のあの姿か。
Nagsimula na ang round, pinilit pa rin maging aggressive ni Ippo.
これほど圧倒するとは恐ろしいほどの才能だ。
Nagsimulang gamitin ni Ippo ang Dempsey, natatakot ang lahat dahil maaring mamatay si Ippo kapag na-counter ang Dempsey.
カウンター直撃。またしてもデンプシーロー。
Pero nagawa pa ring makabangon ni Ippo dahil sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Muling na penalty si Sawamura dahil sa dirty tactics nito.
てやる。
Muling ginamit ni Ippo ang Dempsey na labis na kinatakot ng lahat.
飛び込んできた。タフなお前でも頭蓋骨を砕かれれば立っていられない。
止まれない。
Nagulat ang lahat ng magawa ni Ippo na makounter ang anti-Dempsey ni Sawamura. Dahil dito ay nasabi ni Date at Sendo na nagawa ng mabago ni Ippo ang Dempsey, habang naiisip naman ni Miyata na kung nagkataon, ay siya ang nakahiga sa ring dahil saktong ginagawa ni Sawamura ang balak niyang gawin kung sakaling magkaharap sila ni Ippo. Napagtanto ni Kamogawa na kaya pala nagawa pa ring makabangon ni Ippo kanina, dahil sinusubukan niya ang bagong Dempsey. Nagawa pa ring makabangon ni Sawamura, habang si Ippo naman ay nananakit ang katawan at naalala ang mga babala sa kanya ni Miss Higuchi. Pero buo na ang desisyon ni Ippo at balak ulitin ang Dempsey. Gusto na sanang tapusin ni Ippo ang laban pero natapos ang round. Nasabi ni Sendo na malaki ang pinagkaiba ni Ippo at Sawamura, dahil si Ippo ay hindi isang basag-ulo kundi isang tunay na boxer. Sa corner ay nararamdaman ni Ippo na nabubuhayan siya ng loob habang naalala ang kanyang mga kaibigan. Sa blue corner na panghihinaan na ng loob ang coach ni Sawamura, pero si Sawamura ay lumakas ang loob nang maalala ang kanyang galit sa kanyang nakaraan. Naisip ni Mashiba na ang magpapanalo kay Sawamura ay ang galit. Dahil dito ay nababahala si Kamogawa at nakahandang ihagis ang tuwalya anumang oras. Pero unti-unting nawala ang pagkabahala ni Kamogawa nang makita ang determination ni Ippo.
挑戦者の顔が歪む。ものすごい剣圧。
Sa kabila ng pagiging dihado ay wala pa ring balak na magpatalo si Sawamura. Nagsimulang gamitin ni Ippo ang Dempsey, habang balak itong makounter ni Sawamura.
止まるんだろう。二度目はねえ。ここだ、死ね。盛り上がった。もう何が何だかわからん。
Nabigo na makounter ni Sawamura ang Dempsey, dahil dito ay nanalo si Ippo. Dahil sa tuwa ng mga tao sa ganda ng laban ay pinupuri na ng mga tao kahit si Sawamura. Habang sila Sendo naman ay lalong ginanahan sa pinakita ni Ippo. Pero pagkatapos ng laban ay nalaman nila Takamura na malala ang lagay ng mga binti ni Ippo. Pero kahit na malala ang lagay ni Ippo ay masaya siya dahil nalagpasan niya ang kanyang limitation. Dinalaw ni Sendo si Sawamura na malala din ang pinsala. Sinabi ni Sendo na kakaiba ang mga kamao ni Ippo, at parang ito pa ang nagmamotivate sa kalaban.
すごく嬉しくて、だからやめられないんだ。